Good morning sa inyo lahat mga kaibigan, mga kapwa kong security guard. Kain po tayo, samahan ninyo ako. Dito po ang aking pagkain, wala pong ako ulam. Ito lang po, kanin lang po, kailangan kanin ko ay may kulay. Ito po galing pa po ito ng Bisaya. Ganyan po, kailangan wala akong kaulam-ulam yan po, wala akong ulam. Itong kanin na po ito hanggang mamayang tanghali na po ito. Yan po. Wala po akong ulam kasi dahil dili ang sahod dito, napakalaki ng dili. Yan po, nagtsatsaga ako, mahalaga lang may makain kaysa naman magutom. Ito po. Tiyaga lang tayo mga kaibigan. Yan o. Ang hirap ng isang security guard na ang agency ay dili. Tingnan mo, maski ulam, maski tuyo, wala akong ulam. Yan o. Kain tayo. Yan o. Yung pahirap talaga ng isang security guard. Kung gusto mong magtipid talaga o kaya hindi, wala talagang ano may titipid kasi dili ang sahod dito. Sana po maaksyonan po naman ang aming agency na ganito ang nangyari. Ilang taon ako sa agency, ganito pa rin nangyari. Yan po. Tiyaga lang tayo sa walang ulam. Mahalaga may pagkain. Hindi man ako naghanap ng masarap na ulam o ano, basta mahalaga may kanin lang ako. Okay na yan. Tsaka tubig. Yan po. Sa lahat po ng mga security na nakarelate ng ganitong pagkain, saludo ako sa inyo dahil nandiyan kayo para sa mga pamilya ninyo. Yan, trabaho ng marangal maski walang ulam, ganyan, pagod, puyat, tapos ang baon mo lang ganito. Kaya okay na yan, mahalaga may pagkain. Yan. Oh, hanggang dito na aking video kasi kakain ako. Hahatiin ko yan hanggang mamayang tanghali pa yan ang aking pagkain na yan. So, maraming salamat sa inyo diyan mga kapwa kong security guard.